Ito po ang inyong Kamamang T V. Iba na naman po ito. Ayan. Kung ano-ano ang inilalagay ng apps na ito sa mukha ng isang tao. Ito naman tayo. Nakialam naman tayo at nilagay natin sa ating mukha. Ayan. Ano bang klaseng maskara ito na meron pang kumukutitap sa gitna na brown? Tapos sa magkabilang, magkabilang taas ng ating, uh, ating tainga ay meron din tayong parang ribbon. Ayan. Bagay nga po ba natin? Ayan. Kagaganda talaga. Hindi ko matatanggal yun. Sana po hindi ito anuhin ni Facebook yung paggamit natin ng ibang uh, apps. Kaya ito nga po Kamamang T V. Ayan. Napakaganda, di po ba? Ayan. Magkaganon pala pa man, nagpapasalamat na po ako sa inyo, sa inyong patuloy na panonood. Thank you so much. I love you all. God bless us all. Ito naman po, nagpaulan na naman po tayo ng bulaklak. Ayan po talaga ang, ta ang ating aura talaga. Yan po ang original nating mukha. Ayan po. Nagpapaulan po ang bulaklak, ang kalangitan. Ayan. Kagaganda po ng mga bulaklak. Uh, pabulusok ang pabulusok ang uh, ang pagbaba ng mga bulaklak na yan. Kagaganda nila, kagaganda ng pagkapula. Ayan nga po. Kaya thank you so much. Sana po uh, patuloy na tangkilikin ang aking vlog. Thank you. God bless us all. Ito po, bagong neneng na naman. Neneng. Neneng ng buhay ko. Ayan. Tignan nyo po ang aking aura dyan. Bakit ganyan? May pusod sa magkabilang. Ayan. Ito kasi na, uh, naranasan ko rin po sorry ng ganito nung, nung bata pa ako. Ayan, oh. Mm. Lumalabas lahat. Ayan. Mm. Tignan niyo nga, ang ganda, ano? Ang matanda nagiging bata. Ang bata nagiging matanda. Charis! Ayan. Naging bata ang aura natin dyan. Naging bata na parang matanda. Thank you! Ayan. <clears throat> Bakit naman tayo nagposipayer? Ayan. Bebeng mag, uh, datang magul, uh, datang posipayer, matandang nagposipayer, ayan. Parang kumbaga sa sa lalaki ay bentong, ayan. Parang bentong, matanda na, nagpapacifier pa rin. Pero sa babae, hindi ko alam kung ano ang pangalan nito. Mag-comment po sa baba kung ang, ano ang alam nito sa babae. Yung matandang nagpapacifier, parang neneng pa rin, parang baby. Thank you so much. I love you all.